Hello, good morning. Eto, magra-ride kami sa East Coast Park. So, from West Coast. Ito, nasa West Coast tayo. Pupunta tayo ng East Coast. Medyo malayo-layo yun. Siguro mga 30 kilometers. So, ang gagamitin natin, itong magaan na bike. Itong Foldy. Ayan. Foldy na bike. So, kumpleto tayo ng signal light. Meron tayo sa front. Ito yung front. Meron tayo sa back. Importante yung tail light. Importante yung signal light dito. Pati ang helmet. May helmet dapat tayo. O sige, let's go! Magaan talaga gamitin tong Foldy. <laughs> Ang smooth. <laughs> Ang smooth niya, grabe. Ang sarap, ang sarap. Ayos tong Foldy natin. Ayos, ayos. O sige, kita tayo sa East Coast. Ito, nandito na tayo sa Europe. Ayan. Ang pinakamagandang lugar <laughs> dito sa Park Connector. <laughs> Pagod na ako, grabe. <laughs> 10 minutes pa lang yata ako nagra-ride. Pagod na ako. Grabe. 20, ano pa, 25 kilometers pa.
Nope.
<laughs> Smooth ride pa rin tayo. Nandito na tayo sa Queenstown at papunta na tayo sa Red Hill. Okay. Smooth pa rin. Pero mabagal lang tayo. <laughs> Pagod na eh. Nasa Red Hill na tayo. Itong part na yan, Red Hill MRT. Okay. Okay, nandito tayo sa Kim Seng Park. Grabe. Ano. Nagsishake yung bridge. <laughs> Kumakalog yung bridge. Grabe. <laughs> Ako, ang layo pa natin. Ito yung view natin. Ah. Ang layo pa natin. Siguro nasa 15 kilometers pa tayo. O sige, bye-bye. Kalimutan ko na itong lugar na to eh. Pero parang Alexandra Canal yata ito. Yung magandang daanan kasi <laughs> nakakagutom dito. <laughs> Yung amoy ng kape, yung aroma ng kape, maaamoy mo eh. Kasi puro restaurant dito sa side na to. Okay, diretso pa rin tayo. <laughs> Narating na tong bike na to sa MBS. Ayun ah. Ayun. Kakaroon ng construction dito. Sa MBS na tayo. Malayo pa, kalahati pa. <laughs> Nasa ano na sila eh, nasa East Coast. So kalahati pa tayo. Grabe, layo pa nun. <laughs> Gutom na ako. Nasa East Coast na sila si... <laughs> Kabulol-bulol pa ako. Nasa East Coast na sila pare Kiko. Ako, eto. <laughs> Nagpi-picture-picture pa rin. Grabe. <laughs> Layo pa, mga 10 minutes pa siguro. 15 minutes mga ganun. Okay, bye-bye!
Yung way na yan, papunta ng East Coast. Grabe, papunta ng airport yan. <laughs> Ang layo niyan. <laughs> Grabe, gutom na ako. <laughs> Nandun na sila eh. Nakatulog na nga sila, pare Fred eh. Nakatulog na daw sila eh. Nakakaantay sa akin. Ang layo ko eh. Tapos panay pa picture ko. <laughs> Ayun. Ano sila? Okay, tatry ni pare Kiko yung bike. Para tabingi yung ano ah. Yung ilaw ah.
Pangit, pre, pangit.
Yeah. <laughs> Smooth! <laughs> Kunwari, natutumba-tumba. <laughs> Kasi pare Kiko, style mo ah. <laughs> Ito na, nasa East Coast na kami. Nakakain na kami sa McD. Ayun. Ayan sila, nauna na. Ganda dito. Gustong gusto ko dati talaga dito. Yung madalas pa ako magbike. Kasi ang ganda, ayan oh. Tabing dagat oh. Ayun. Diba? Ayan sila oh. Bibili na yung mga yan ng bike. Bibili na rin ng ano yan. Bibili na rin ng Poldi. Yeah. <laughs> Okay.
Kunin niyo muna ako. Bibili ako ng 40.
<laughs> Habulin daw siya, habulin. Bili na!
Yes!
<laughs> Nako, mag-ano na ako nito.
Old man, old man.
Magbabas na ako nito pa uwi.
Yun. Pwede ng bus.
Siyempre, naka-poldi tayo eh.
Kailangan mo talaga para ma-feel mo yung talagang folding.
<laughs> Ayun o.
Ako na magbibideo.
Ayan o. <laughs> Nasa East Coast pa rin kami. Eto, papunta kami ng Rodalink. Malayo na to. Magbabas na ako pa uwi. <laughs> Babas na ako pa uwi. At masyado na malayo to.
Ito ba ito yung ano, katulad? Bakit na na? Green light.
Green line.
Bakit na ito ba tayo?
Ay. Sarap.
Ayan o. Oh, wala kayong hinga yan.
Sarap oh.
Kaya, dili na. Papatalunin mo na.
<laughs> Patalunin ko daw. <laughs> Layo-layo na to. East Coast.
Parang hindi ba
Ito, nandito kami ngayon sa East Coast. Ito, Upper East Coast Road. Grabe. Kumakain kami.
Abote, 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 abote.
Grabe, layo na nito. Ano na to? Bus. Bus na kami nito. Ako lang pala, ako lang. Sila, mag-ano sila sa init. Pagkain ko. Lunch na to. Ito, nag-MRT na tayo. <laughs> Sobrang init. Grabe yung skin ko. Oily skin na. Papuntang Tuas. Ito, papuntang Tuas. Yan. Masyado na mainit. Di tayo pwede mag-ride.